Kamusta naman ang bakasyon niyo?
Et
Ito nga si Tomato, halos araw-araw nandito sa amin.
gawa
Gawa nang wala nga siyang makalaro sa kanila.
buma
Mabiyahe pa nga yan para makapunta dito.
sobrang natap at
Sobrang effort naman yan. Tapos na nga maghapon. At eto nga, ihatid na namin siya sa kanila.
dahil
Dahil napagod na nga ako magsaway na magsaway sa kanya. Parehas nga kami walang kapatid kaya naintindihan ko yung lungkot ng bakasyon niya na maghapong nakaungkot sa bahay nila.
na
Para nga sa amin, mas masaya pa atang nasa school.
dahil
Dahil mas marami ka nga doon may nakakakwentuhan at nakakasamang kaedad mo.
at
Kahit bakasyon nga, nililimitan pa rin ni mama paggamit ko nga ng gadget. Kaya kung ano-ano na nga lang ang nakakalikot ko dito sa bahay namin.
ko minsan
Minsan nga, hindi ko na namamalayan.
na
Nakagawa na pala ako ng balaon sa sobrang inip. Aring ang jeep ang sinakyan na namin.
gawa
Gawa ng magkakarwash nga din daw si tatay.
hab
Habang nasa biyahe nga kami, aring nga si Tomato.
to
Kanta nga ng kanta dito ng Eba't Adan. Are ay hindi din nahuli sa mga trending. At sa kanya ko na nga din natututuwa ng mga yon.
hab
Habang siya nga ay husay din ng pagkanta. Aringat napangurnguro na sa akin. Nung bigla nga namreno yung jeep ng tatay. Ay ina, ang ari pa ata magiging first kiss eh. Hindi na nga kami sa kanila at aring ang pinsan namin ay nilaro-laro na nga muna namin.
ay paglaki
Laki-laki nga na rin maaaya na namin ari padingin. Ara nga at maghapon kami magkasama ni Tomato. At akala mo nga ay hindi nagpangita. Kung natatanong nyo kung anong mga laro namin, kapag kami nga ay magkasama ay garni.
kapag kaun
Kaunting wrestlingan hanggang sa magkabalian. Ay di bago na magpaunahan sa sumbungan.
ay
Bago pa nga kami magkaiyakan, nga si tatay ay nagyaya pumuntang bayan.
aring at
At kami nga daw ay magmemeryenda. Lumakad na nga lang kami at malapit daw are sa bayan. May nakita pa nga kaming kalapati sa daan. Ay kanino kaya are? Kawawa naman. Ay hindi na nga nakauwi sa may-ari. Dito na nga kami dumaan sa may lungkat. At baka nga kami ay pag nag-shortcut ay papadali nga. Mapadaling mag-iit ng sasakyan. Anong namimiss mo nung bata ka?
hindi
Hindi ko nilalahat pero malayo na sa mga bata. Ngayon sa noon. Ang ibang bata ngayon hindi masaya ang araw.
kapag
Kapag nga hindi nakakahawak ng gadget, naaaring maghapon di nakakausap. Ang mga kasama sa bahay at busy nga kapipintot. Minsan nalilipasan pa nga ng kain. Huwag nga lang mapag-iwanan sa kanilang laro.
hindi
Hindi nga kagaya dati. Di ko man ito naabutan pero pag kinekwento ni mama at ni tatay sa akin, ay parang gusto ko nga pasukin yung dati nilang mundo.
at ay
Lo! May sariling mundo yan? <laughs> Hindi. Alam mo yung masaya na sila kapag nakakapaglaro ng magkakasama. Yung ibang bata nga, baka hindi na din alam ang mga larong ito. Tagu-taguan, taya-tayaan, text, jolen, lastiko. Sa totoo lang, madami pa akong koleksyon ng mga yan.
kas
Kaso nga ang problema, wala akong makalaro.
guilty
Guilty ako na nakakagamit din ako ng gadget. Pero hanggat maaari nga, sumusunod ako sa limit na binibigay ni mama. Dahil gusto niya nga makapag-explore pa ako ng ibang bagay na pwede ko pang paglibangan. Ikaw, anong madalas mong mapagkaabalahan?
lalo
Lalo ngayong bakasyon. Yun lang. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.